Ayun. Hindi ko to ilalive. Ilalive ko na lang sa premiere, no? Good morning, good afternoon, good evening sa inyo. Pero premiere ko na lang to. Saglit lang to siguro. Mga 5 <laughs> minutes. Wala akong magawa eh. Grabe naman kasi natanggap ko eh. Mag-aalauna ng madaling araw dito, higa na lang ako. Matatanggap ko pa to. <laughs> Eh sabi, bigyan ko daw ng reaction daw to. Sa bagay, totoo nga naman. Kailangan ko dapat na mabigyan ng reaction. <laughs> Unang-una sa lahat, namimiss kita, Jokla. Asa ka na naman, nagtatago ka na naman. <laughs> Lalabas ka na ba sa ano mo? In 2 months? <laughs> Back to back to back to back. <laughs> Tayo na. Kung alam nyo lang, tulad ng sabi ko sa mga ginagawa kong reaction sa'yo, Jokla, konting kaalaman, ha? Konting pagtuturo sa'yo, konting leksyon para sa'yo, sa kabobohan mo rin, sa katangahan mo. Imbis na magyayabang, <laughs> magyayabang ka dyan, eh wala ka namang ipagyayabang. Isa ito dahil lang bakit kita tinitira din eh. Sa sobra mong yabang, <laughs> hindi mo nakikita yung paligid mo. Pati mismo girlfriend mo, hayop ka, hindi mo makita. <laughs> Bakit ko nasasabi? Tangina, biruin nyo naman ba naman to? Ito pa, naka-public to, <laughs> wala akong magagawa. Eh, pinasa lang sa akin eh. Sabi, oh, ayan, nakita ko. <laughs> Oh, ano magagawa ko? Ano gusto yung reaction? Oh, February 14 to, ha? February 14 na. Oh, February 14. Oh, ito papakita ko. So, ano yan? February 14, may chocolate, may flower, batang-bata, no? Parang style bata. Tapos, may star. O ba? Nagpapamonetize. I mean, monetize. Baka kumikita do sa ano, sa Reels. <laughs> Tanong ko lang, kala ko ba, hindi na kailangan ng pera yan. Hindi nyo na kailangan ng pera, joke lang. Ah, kala ko ba milyonaryo? Ano ba nangyari? <laughs> Pinakita ko sa inyo. Ito, pinakita ko. Ano sa tingin nyo? Ha? <laughs> Ako ito, ituturo ko ha. Di ba, joke lang. Tulad ng sinasabi ko, bago ka magbitaw ng salita, <laughs> tignan mo muna paligid mo. Ha? Kung maganda ba o hindi. Tangina, sasabihin mo sa akin mga sekretary ko o kaya mga kasamahan ko na ang tataba nila, mukha sila mga baboy, samantala ikaw, <laughs> niligaw mo si MJ, si Janet. Ha? Huwag mo ikailaya kasi meron akong pruweba, pinakita ko na dito noon. Nasaan na ba yun?
Ha? Tapos sinasabi mo siya ngayong bakla siya, pero hindi mo ba natatandaan na niligawan mo yan, hayop ka. <laughs> Nabasted ka lang niya, kaya sinasabi mong bakla siya. Ha? Ayan oh, ayan ang pruweba oh. Ha? At may karapatan ako ipakita yan. Ha? Kasi binigyan ako ng permission. Ang sa akin lang, sasabihin mo siyang bakla, samantalang nililigawan mo siya. Niligawan mo siya. Tapos, etong girlfriend mo, sinasabi mong ano? I mean, babalik ako sa sinabi ko na yung mga kasamahan ko, ang papangit nila, ang tataba nila, etc. May putang ina, etong girlfriend mo, <laughs> tingnan mo yung taba, pantay na suso. <laughs> Pantay na suso sa taba. <laughs> Tapos bibigyan mo pa tsokolate. <laughs> Tingnan mo yung braso. <laughs> Mas matatakot ako sa girlfriend mo. Bakit? Ang laki ng braso kaysa sa'yo. <laughs> Tangina. <laughs> Sabi yun, premiere ko pala ito. <laughs> Ayun, gumagana, gumagana ano ko. <laughs> Totoo, tingnan mo. Hindi kayo nahiya. Nang iinsulto kayo ng ibang tao, pero hindi nyo tinitingnan yung sarili nyo. Bagay na bagay kayo, bakit? <laughs> Pareho kayong hayop eh. Isang baboy <laughs> at isang gorilla. <laughs> Tangina niya. Kailangan ko masanay dito sa ano na to. Kailangan ko matuto dito sa mga ganyan ano. Kasi gawain mo yan eh. <laughs> Pero sa tingin ko, hindi ko na kailangan eh. Kahit na i-premiere ko to, i-live ko to, sigurado ako yung mga nagsusuporta sa akin, tumatawa sila. Ito, record lang to para i-premiere ko. Pero sigurado ako, pag pinanood ko, na-play na to sa premiere, maraming tumatawa. <laughs> Tayo na ka. Asan yung gorilla na yun? Wait lang ha, papakita ko. <laughs> Yung itsura ng gorilla. <laughs> Yun na yan. Bagay na bagay kayo. Baboy na baboy. Tas aasarin mo yung mga <laughs> kasamahan ko. Tangina, girlfriend mo, hindi mo nakikita ano yung itsura. Baboy na baboy. <laughs> Oh, malamang ko, aawayin mo yan, girlfriend mo. Hoy, tama na tsokolate. Mag-diet ka na. <laughs> Maipakita mo lang. <laughs> Tangina, yak ka. <laughs> Oh, huwag mo sabihin, baka asarin mo naman si Janet na dahil sa noo, malaki noo niya. Eh, puta ina, mas malaki pa noo na ito. <laughs> Oh, ito yung gorilla. Oh. <laughs> Wait lang. <laughs> So yun lang guys. Thank you so much. Tayo gusto ko matulog pero sa tingin ko na makakatulog na lang ulit ng ano, dahil sa kakatawa ko, ma-imagine ko na naman ikaw. <laughs> I mean, sabi ko, magla-live muna ako siguro kakanta-kanta bago matulog kasi tawa-tawa ako sa'yo, joke lang, tangina, wala ka na, namimiss kita, hayop ka. <laughs> Namimiss kita, asarin. <laughs> Hayop. <laughs> Asarin, durugin, ipahiya, ano pa? Wala kang kwenta eh. Wala kang kwenta kalaban. Naghahamon, wala eh. Tago-tago sa lamesa, ilalim ng lamesa, tulad ng sabi natin, Loves. Wala akong magagawa sa'yo, joke lang. Ay, naku po. <laughs> Lakas mong hamon eh. Natatanda mo yun, joke lang. O baka naman, balik mo yung pagkatapang mo. <laughs> Hindi puro tago sa ibang lugar, sa ibang tao. <laughs> Ala eh. Magsasalita ka, puro matatabi sa salita sa live mo. Alam mo yun. Tapos yung iba naman, mga tanga-tanga, paniwala naman. Oo, sino na lang na ilan? Dadalawa lang naniniwala sa'yo. Dalawang tanga pa. <laughs> God to be glory. <laughs> Tangina. Oh, siguro baka <laughs> sinunod mo na yung advice ko sa'yo na magano ka na lang. Ang tawag doon? <laughs> Popo. <laughs> Baka nandun ka na lang. Kasi wala ka na sa YouTube eh. <laughs> Balik tayo sa dito ako natawa talaga binigay sa akin to eh. Ay ako. Kailangan ko naman magpapagod. Alam mo, para makatulog uli ako. Kailangan ko magpapagod. Kasi dito, natawa ako dito eh. <laughs> Binuhay niyo yung dugo ko dito. Tangina, taba-taba talaga. Baboy na baboy. <laughs> Ang lakas mo maano sa mga kasamahan ko. Hindi mo nakikita girlfriend mo, putang ina. <laughs> Sabog-sabog oh. Kulang na. Tayo lang, garter na lang. <laughs> Kulang na lang dito para hindi sumabog yung pantalon niya eh oh. <laughs> Ay, ilong yan, oh. <laughs> Lahat sa'yo nagsasabugan. Yung sa'yo, sumasabog, ilong. <laughs> Yung leg, sumasabog na. Hindi na nakita yung Adam's apple. <laughs> Ito, hindi na tiyan to eh. Bilbil na talaga to. <laughs> Hindi na tiyan niya, wala nang tiyan oh. <laughs> Hagdan-hagdan pala yan. <laughs> Ay, naku po. Ay, naku. Kakanta na lang uli ako. Kanta-kanta. Ay, kakanta ako. Hindi ka nainggit sa boses ko. Ako, inamin ko, hindi maganda boses ko. Pero mas maganda sa boses mo. <laughs> Ganun dapat kasi maging humble. Alam mo, may kapangitan lahat ng tao eh. Ikaw, alam mo pangit na boses, putay na, yabang-yabang mo. Alam mo pangit na itsura mo, ay yabang-yabang mo. Alam mo pangit na gabi mo, ay yabang-yabang mo. <laughs> Dapat maging humble. Tanggapin ang katotohanan na pangit ka at wala kang ibubuga sa akin. Ganun lang yun. Tanggapin mo. Pero bilang ano niyan, pananahimik mong ganyan, 1 month na ganyan. Ha? Eh, ibig sabihin lang yan, tanggap mo na talo ka na, matagal ka ng talo. Tsaka wala kang ikakalaban sa akin kahit lumabas ka uli dyan eh, sa lungga mo. Wala kang panalo. Kasi hindi ka marunong mag-vlog. Hindi ka content creator. Ha? Wala kasing utak. <laughs> Ang bobo mo. <laughs> Pareho kayo ni Bobo Tera. <laughs> Ang bobobo nyo. Hindi nyo alam gumawa ng mag-content. Tayo na. Sige na nga. <laughs> Tama na. Kakanta na, magpapapagod na lang ako. Tayo na, sa to lang, ginising niyo yung dugo ko ha. Lang yan talagang nagpasa na ito, hayop ka din eh. <laughs> Ina mo ka eh. <laughs> Bye-bye. <laughs>